So may paparinig ako sa inyong ingay na katunayan yung baboy natin ay naglalandi na. Ayan, dinig nyo ba? Pag nalapit ako doon, humihinto siya. Yan po yung sign. Isa sa sign yan ng paglalandi ng baboy, lalo na yung sa bagong walay. So, sa ganyan na experience ko ng mga kapigmate na yung naglalanding baboy. Pag nag-ingay na ganyan, may liquid na lumalabas. Pero, hindi lahat ha, hindi lahat ng baboy na, ayan, kagaya sobrang ingay. Pag naglalandi na ay may lumalabas ng liquid. So, merong ganong inahin mga kapigmate ha. Pero pag ganyan yung sign ng inahin nyo na sobrang ingay after walay na ganyan, at wala kayong na-detect na liquid sa ari niya, palapitan nyo na sa barako, pakastahan nyo na. Kung hindi naman kayo kung EI naman kayo, EI nyo na. So, ganon. So, wag nyo nang hintayin na yung baboy nyo ay lumaki yung ari, mamula. Kasi yung pamumula ng ari, paglaki ng ari, wala yan pag bagong walay. Kaya maraming nag-aalaga ng baboy ang nalilipasan o nalalampasan ng landi ng baboy nila. So, gantong ano pa lang oh. Yan oh. So, ayan. Simpleng sign mga kapigmate sa inahin. Dapat alam nyo yan. So, isa lang makita nyo sa mga sign na paglalandi ng inahin. Matik na yan, naglalandi na yan. So, <laughs> wag nyo nang hintayin na mamula yung ari or may lumabas na liquid. So, yun lang. Tapos, ang ano nga pala. So, yun lang muna pala. Yun lang, yun lang.